Ah. Na, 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 na. Nagtatago pa yung Mayon eh. Na, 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 na.
In the middle of the night, in my ears, you should see the
Mumulto na ako ng damdamin ko, ng damdamin ko.
Ito na mo, di ako pinagbukas. <laughs>
Wala magbukas ng sarili.
Ang lub- ang ano mo talaga maglakad, dahan-dahan lang.
Mabilis, oh, go. Dito muna tayo. Magpapakain ng koi fish. Let's go. Pupunta na tayo na?
Picture muna.
Ha? Magpapakain ako koi fish. Bigyan mo ako. Bigyan mo ako.
Picture, picture. Ano, putulin ko ba?
Hindi na.
Wag na.
Eh, diyan ka lang muna. Diyan ka na lang. Mamaya na. Mamaya na ulit. Minumulto na ako.
Sing oh eh, oh.
Without you throwing the fit, baby, do better.
Mula sa araw na ito ay ako na ang kikilalanin ninyong Kera!
Keratin?
Kera!
Hey guys, andito na tayo sa Cagsawa Ruins. Yan, nakikita nyo ba yan? Napakaganda dito guys. Oh, diba? Tapos makikita nyo yung Mayon. I, hello Mayon, I love Mayon. Tapos yun yung malaking sili. And then doon ako nagtitiktok kanina. Ayan, ang ganda ng view. Oh, kitang-kita na yung tuktok ng Mayon. Yan yun siya malayo. Ayan. Ito naman yung kasama ko si Apple, ang taga-videographer. Ayan. Di ba napakaganda guys? Oh. Makakapunta talaga kayo dito. Talagang masusulit kayo. Pwede kayo magpakain ng koi fish dyan. Siya mga kainan niya, mga bilihan. Tapos yan, mga kainan. Mayon. Yan ang Mayon. Tapos ito daw yung Magayon. Hmm, Magayon. O yan. Malaking sili. Baka gusto nyo. Oh, ganda. Super. Nakakamiss talaga. Sarap pumunta dito. Punta kayo dito guys. Ilib- ilib- Ilibre nyo ako. <laughs> Maganda dito, maraming pasyalan. Ay, perfect ko. Hanggang dito sa may sunflower. Oh, yeah. Malayo ba? Dito pa. Come here. <laughs> Dito. Sa may sili. Pakita mo naman sa sili. Hindi. Ikot-ikot.
Tama na. Okay na. One minute na.
Okay na. Ulit.
And go!
Ito ako dito. Pwede umakyat dito sa. Pwede dito. Okay lang dito. Dito mama yun.
Oo.
Ay, ganda.
Uy, ang ganda dyan ng view. Go, taas.
Okay yan. Kaya tayo ng budol.
Tignan mo yung Mayon, iba na.
Mabilis ba ako? Guys, may buaya sa Mayon. Oh, nakakatakot. Oh, buaya. Yun ang Mayon. Nagpakita na siya. Ganda. Beautiful. Sa wakas. Let's go.
Sabi mo rin ako.
Ganda. Yun oh. Oh. Si Apple daw yung magayon. Magayon. <laughs> Yan Mayon. Na na na. Yan. Malinaw?
Ang likot mo.